Ay yung restoration of death penalty within 6 months. At pagka ito ay na-restore na, we will implement it weekly. No? Yung mga rapist killer, yung mga drug lords, yung mga carnapper na nanakaw na yung sasakyan, papatayin pa yung biktima. Tapos itong riding in tandem, that kailangan na ang gusto niya magkaroon ng atmosphere ng katahimikan, hindi kamukha ngayon yung atmosphere of fear na kung saan ang mga magulang ngayon, pag na-late ng uwi ang mga anak, kinakabahan na, ninenervyos na. Not like yung atmosphere sa Davao na kung saan kahit na maliit ang anak mo, alam mo na may mga autoridad na nagbabantay sa seguridad ng ating syudad, no? Kaya nga isa nga dun sa mga ano natin, eh, bakit kasi madidinig mo na lang na ang ating kapulisan, mag-ingat, babala, huwag kayong mag-aalahas, huwag kayong magkukwintas, sara niyong mabuti ang sasakyan nyo. Eh palagay ko pagka si Mayor Duterte na ang ating naging presidente, eh may babala pa rin. Babala sa inyong mga kriminal, huwag niyong galawin ang law-abiding citizen. Eh kasi baka mamaya kunin na kayo ni Lord.